Alright, Craft Master, magandang araw. Ating uh, balikan ang naging laban. Nakatatapos nga uh, si Magsayo lumaban dito kay uh, Mata, undercard ni uh, Manny Pacquiao kontra kay uh, Barrios. Ano? So alamin natin yung naging laban, naging diskarte ni Magsayo dito sa kalaban niya, ano, nagngangalang Mata. And dito nga si Magsayo, ito yung naka green and white stripe na short. At yung kalaban naman niya si Mata is yung naka black and gold, no? So makikita natin dito si Mark Magsayo. I don't know kung anong round to, round, uh, I'm not sure ano. Pero parang may kabagalan na rito si uh, Mark Magsayo, no? Parang uh, uh, pagod na, no? Parang pagod na. So hindi na ganun kasigla yung kanyang katawan. Pero nandun pa rin yung ano, yung uh, bilis at uh, pag ano, pag uh, ginamit niya, ano. So makikita natin yung sa hakbang niya, ano, medyo ano na, uh, mabagal na yung mga hakbang ni uh, Mark Magsayo. At dito nga umaabante itong kanyang kalaban. At uh, si Mark Magsayo naman is uh, paminsan-minsan is uh, gumagamit ng jabs. One-two combination and in and out, and uh, ganoon na naman yung diskarte niya, no? So dito sa gitna, umaatras si Mark Magsayo, parang uh, nagpapahinga si Magsayo sa mga oras na to. At uh, nag-aantay lamang ng uh, bato, ng suntok ng uh, kanyang kalaban. And uh, makikita natin, no, talagang uh, pagod na, no? Pa- pagod na si Mark Magsayo dito sa mga round na to. Okay. Kalaban. So ito, is umabot naman siya ng twelve rounds, no? Yun, naka-counter yung kalaban, nakadalawang patama, no? At yung kanyang uh, pamosong step, no, yung side step niya, nasasalag nung kalaban niya. So sa tingin ko, nakuha nung uh, kalaban yung round na yon. Tingnan natin kung babawi si Magsayo sa susunod na round. Pero magandang balita dahil uh, ito nga si Magsayo is nanalo via unanimous decision. Pero yung sa round na to, eh, sa tingin ko yung nakuha nung kalaban, yung uh, scoring. So nandun pa rin naman yung tibay ng panga ni Mark Magsayo, no? Mahirap din patibagin. Ang uh, question lang kay Mark Magsayo is yung ano, uh, pag tinamaan na siya sa katawan. Pero tong kalaban naman is hindi nagpapakawala ng mga patama sa katawan. At sa mukha lang din naman siya uh, nagfo-focus na uh, magpatama sa mukha ni Mark Magsayo. Tingnan natin dito sa replay. Ah, hindi pala. Si ano pala to? Si uh, Pitbull Cruz, no? Ah, nanalo din to dun sa replacement sa kanyang kalaban. Kay Fig, ah, uh, hindi, nakalimutan ko na yung pangalan. Alright. So, uh, Mark Magsayo, tingnan natin kung uh, may ibibigay pa siya dito sa round na to. Hanggang ten rounds lang pala to, no? Combination kay Mark Magsayo. Pagtapos ng suntok ni ano, Magsayo, ah, na, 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 ano siya, na, na-atras na ulit siya. Nagre-reset siya or umaatras na siya. At sumusugod pa rin dito yung kalaban, ano? Medyo masigla pa yung kalaban.
Nagbabounce pa, uppercut kay Mark Magsayo. Left hook and then uppercut. Yun, tinamaan na naman ng counter, no? So parang uh, hindi maganda yung mga galawan ni Mark Magsayo. Sa tingin ko lang, ano. So same Mark Magsayo, combination, Fury combination. Eh, naka-counter siya. So pinapakita niya yung volume of punches pero maraming sumasala talaga. Okay, patama na naman ng kanan ng kalaban, no? Atras na naman si Mark Magsayo. Okay, kanan, galing kay Mark Magsayo. Combination. Nasasalag nung kalaban yung suntok ni Mark Magsayo. Nakakasalag din naman si Mark Magsayo, ngunit uh, yung counter, no? Natitigilan si Mark Magsayo pag kumakaunter na yung kalaban. Okay, tama na naman kay Mark Magsayo yun. Pero nandun pa rin yung matibay nga ng panga ni, uh, ni uh, Magnifico. Okay, left uppercut. So kanan parehas yung magkalaban, ano? And makikita natin talagang uh, nandun na, nandun na, umabot na sa point na talagang pagod na si Mark Magsayo dito sa round na to. I don't know kung ano nangyari doon sa mga unang rounds. Baka bumakbak ng bumakbak to, kaya yan. Okay, atrasado na naman si Mark Magsayo, ha. Okay, left hook. So naiilagan, nasasalagan ng kalaban yung mga suntok ni Mark Magsayo. Nakakayuko si Mark Magsayo. Nakakailag din naman. Combination niya, no? Mahirap, ano eh, maka-counter si Mark Magsayo pag ganun yung mga galaw niya. Lalo ganito, pagod na siya, panay pa rin ang bato niya ng maraming suntok. Which is hindi naman natama. Atrasado na si Mark Magsayo dito. Eh no, nasasalag, nakaka-counter si Mark Magsayo ng combination, ano? Nakaka-counter. Okay. Marami, daming bumato ni Mark Magsayo. May tatlo tumatama sa sobrang dami niyang sinuntok. May tumatama din naman. Yun, nakatama siya ng solid na kanan. Dito, yun, left hook. Ganda ng patama niya dun, ha. So, nag-iba na siya ng combination, hindi, ano, puro straight. So, yung ginagawa niya kasi, yung straight na sunod-sunod na suntok. Ah, tapos na pala dun, ano. Nakapagpatama na maganda na, ano, sa huling uh, minuto or sa huling, huling segundo ng round na yon. So, yun na nga, ano, uh, nanalo si Mark Magsayo, unanimous decision. Pero, yung, ano, stamina niya, yung hangin, uh, nauubos din, ano. And, uh, yun na nga, nakaka-counter siya. So, hindi natin na masyado nakita yung depensa. Hindi naman natin nakikita talagang nagpupush yung kalaban para i-challenge yung, uh, i-challenge yung uh, depensa ni Mark Magsayo. So, yun lang, Craft Master. At yun, congratulations kay Eumir Marcial, kay Mark Magsayo, at uh, kay Manny Pacquiao kahit tabla yung laban ni Manny. So, yun lang, Ed. Maraming maraming salamat.